Good morning, everyone.
Good morning.
Mag ano po tayo, kain po tayo ulit today. Today, today. <laughs> Kain po tayo ulit today. Of course, today kakain tayo talaga. Kasi uh, araw-araw naman tayo kumakain, three times a day. May merienda pa si Amon. <laughs> Yan. So ako magmumukbang na ako, guys. Um,
Ah!
oh no. Ali, ayo, ano mo na agad, ano, ano, ano na agad. We pray na today is another beautiful day na ma-accomplish natin. Kinakain ko pears. Pears na may grapes.
Pipino.
Grapes at saka pipino.
Pipino. Tapos parang may caviar.
Cucumber. Tapos meron siyang blueberry.
Akala mo caviar.
Mm, mm-mm. Parang caviar daw. Alam ni Amon yung caviar. Alam ni Amon ng caviar.
Fancy. Mahal yun. Isang ganun na maliit.
Uy, ba't hindi mo inubos yung ano mo, yung pears mo? Maganda yan sa tummy.
Eh.
Anong inubos mo lang? Grapes?
Mm. Oo.
Namimiss ko na yung, yung eggs. Yung breakfast nila ngayon is rice at saka si Amon, boiled eggs. Namimiss ko na yung eggs pero hindi, tikim-tikim lang ako pag kumain ng eggs kasi bawal daw sa amin yung, yung eggs at saka ano, lalo na dito sa atin. Lalo na dito sa uh, Pilipinas, yung eggs is medyo, anong tawag doon?
Ano?
Basta hindi siya pwede sa akin. Yung eggs, chicken, tinitikman ko lang sila.
Basta yung malangsa bawal sa may suka.
Oo, basta lahat ng may mga malalangsa bawal sa ano. Yung sinab lahat daw ng mga malalangsa bawal sa may bukol. So, um, ako wala na akong bukol dahil natanggal na siya. Pero still, ayaw ko pa rin kumain hanggat hindi ako nagiging cancer-free.
Hmm?
Yun. Para safe.
Natuhi ako, di ako
Oo. Para safe ako.
Dito lang, di nakakain.
Tinitipid-tipid ko yung ano ko. Mangosteen ko. Meron pa akong apat.
Apat na malalaki. Tinitipid-tipid ko siya kasi wala na daw. Salamat pala sa lahat ng mga, mga nag-subscribe. And shout out pala sa mga loved ones namin. Like, mga taga Dubai. Shout out sa inyong lahat dyan.
Sila mama.
Lagi kayo mag-iingat. Maganda guys ang weather today.
Tapos ulan na naman mamaya.
Kahapon, pagising namin medyo cloudy.
Eh, hindi naman ulan.
Pero very good ang, ang weather namin kahapon. The whole day, walang ulan. Medyo mahangin siya. Malakas yung hangin. Nararamdaman ko, ta- na, na, naririnig ko talaga sa likod namin yung, yung mga, mga yero na parang kinakalampag pero wala namang ulan.
Kala.
Nakaubos na ako ng tea. Ito yung tea ko.
Wabati.
Guava tea. Yan. Dubai. Lahat ng mga taga Dubai.
Shout out again.
Shout out.
Again.
Again. Today's Thursday.
Teacher's Day bukas.
Tomorrow is Friday.
Teacher's Day. May gift ako kay Mami.
Hmm?
Kasi teacher kanina.
Teacher's Day bukas?
Mm.
Okay. Teacher's Day. Happy Teacher's Day. Shout out sa lahat ng teachers. Namimiss ko na magturo.
Hindi ka rin nakapagturo. Sa, pati sa primary, primary teachers ko, magbibigay rin ako ng gift.
Like,
Siyempre.
I'm thinking.
Bili ka na ng Choco Mucho. Bigyan mo yung teacher mo ng ano. Lagyan natin ng, ng ano, tapos ibigay mo sa kanya. Ganon din yung mga primary teachers mo. Kahit isa-isa lang. Hindi naman kasi tayo mayaman para ano, tag-iisang balot sila. At least you remember them. Bili ka daddy ng isang balot na Choco Mucho. Lagyan natin ng ano.
Maliit lang ng bag bukas. Kasi Teacher's Day. Kulay blue, any shade.
Ah? Maliit lang na bag bukas. Hindi kayo magkaklase bukas?
Teacher's Day!
Okay.
Tapos, uh, color blue shirt, any kind of color.
Ah, hindi kayo mag ano, uniform? Okay.
Any kind of color. Ay, any kind of shade of blue pala.
Yung blue mo na t-shirt. Laki ng binti ni Amon. <laughs> Malaki yung binti ni Amon. Tinalo ang binti ko. Tinalo ako sa binti. Binti is real.
Mommy, fun fact, fun fact, did you know that meron tayong four kinds of bones?
Hmm?
Meron tayong four, four, four kinds of bones.
Mm-hmm.
Those are short bones, which are yung fingers natin, pati yung to, yung ano natin.
Sa group chat namin, may pinag, nag, pinag-uusap, group chat ng Breast Friends. Meron kasi, um, member kasi ako ng ano, um, nasa sa G C ng Breast Friends. Sa J B L.
Breast.
Mm-mm. Pinag-uusapan nila, nabasa ko kahapon, pinag-uusapan nila, may mga, may mga kumalat daw yung ano nila, yung cancer nila sa bones nila. Kailangan nila magpa bone scan. Tapos, meron isa doon na sabi niya, ay shout out kay ano, kay Luis, ah, kay Luisa. Hi sis. At saka ano, si, si Emmy. Hi sis. Shout out sa inyo. Sa lahat-lahat. Pati yung isa kong friend na Luisa. Dalawa silang friend ko na Luisa. Ah, si Luisa na taga J B L din.
Siguro, ala, siguro nababasa mo dun sa, sa G C natin, no? Na ano, um, may mga ka, mga friends tayo dun na nag-ano, na kuma-, kumalat daw yung ano nila, yung cancer sa bones. Yung mga nabasa ko dun, yung ano, um, um, magpapa-bone scan sila, nagpa-bone scan sila, nagpa-ano sila, tapos parang nagpa-M R I sila, ganun, something, something ganun. Um, tapos may, may, may na, mayroon akong nabasa doon na sabi niya, stage four siya, bone, bone mets, something ganun. Bone, bone mets. So, hindi ko na siya, ano, hindi ko na yun, um, medyo ano na sa akin yung ano na yun, yung pinag-uusapan nila kasi, um, hindi, hindi ko naman naranasan yun. So, naiyak ako dun sa isang ano, sa isang ka, ka, nasa group chat na sabi niya, nag-trust lang daw siya kay Lo, kay Jesus Christ. Dahil ano, sobrang dami ng kumalat sa kanya ata. Tapos, binabasa ko siya kahapon, nagbabasa lang ako. Hindi ako nag-comment. Sabi niya, pasala, ah, dumating daw yung point na hindi na daw siya nakakatayo. Talagang kumalat daw dun sa mga bones niya. Kaya, nung habang binabasa ko, sabi ko, kawawa naman sila. Pero, uh, bandang last part, sabi niya, nagpapasalamat ako dahil ngayon nakakatayo na daw siya. Sabi pa nga niya, um, see you all sa October twenty-six doon sa anniversary. So, uh, hopefully maka-attend din ako doon sa October twenty-six na yun kasi gusto ko rin silang ma-meet. Gusto ko rin silang ma-meet at makilala.
May anniversary kayo?
Yun. Na, na ano lang ako, naiyak lang ako talaga doon sa mga ano nila.
May anniversary kayo?
Ha?
Anniversary.
October twenty-six sa J B M. Yun. So, um, mga si-, mga sisters, alam ko na kaya nating lahat lumaban. Laban lang tayo lahat. Huwag tayong patatalo. Kaya nating anuhin yan. Kain lang kayo ng mga ano, basta as much as possible, iwasan niyo yung mga pagkain na talagang gustong-gusto ng cancer natin. Kasi doon talaga tayo matatalo.
Kain lang kayo ng mga, kain lang tayo ng mga, mga healthy foods. Minsan nakakasawa na siya kumain, no, ng mga ganun, mga talbos, mga, mga kung ano-ano mga dahon-dahon. Nakakasawa na rin siya minsan. Pero pag iniisip ko, sabi ko, ito lang kasi ang way para, para gumaling ako, mawala na. So ako nga, thankful talaga ako dahil pagkatapos ng surgery ko, lagi ko tong sinasabi, no, lagi ko nang kwinikwento to. Pagkatapos ng surgery ko, after two weeks na pinatang-, uh, tinanggal na yung schedule, yung appointment ko sa doktor na tatanggalin na yung ano, yung granada dito sa likod ko. Granada kasing tawag, anak.
Yun eh.
O yung, yung tumutulo pa kasi may mga nadi, may na, nadidrain pa siya ng mga, mga uh, liquid sa katawan after ng surgery. Nung natanggal na yun, katapos nakuha ko na rin yung result ng biopsy ko. Sobrang, sobra talagang na ano ako talaga na yung alam mo yung alam alam niyo yung ano yung result ng biopsy ko na from stage three bumaba siya to stage two. Katapos yung nine lymph nodes na natanggal dito sa may bandang kilikili ko, lahat yun are negative siya for metastasis. So, sobrang iniingat-ingatan ko yun hanggang ngayon, guys, na, na manatili siyang ganun, manatili siyang um, negative. Kasi, syempre, once na yun ang kalaban mo, para kang ano eh, para kang nakikipaggera eh. Talagang warrior talaga tayo, guys. Um, sa mga best friends ko dyan, warriors talaga tayo. Hindi natin alam minsan yung kalaban natin nasa likod na, no? Yung mga traidor. Mga ganun. So, yung cancer, ganun. Kaya magkamali lang tayo ng kain, magkamali lang tayo ng, ng kilos, talagang aanuhin na tayo, titirahin na tayo ng cancer. Kaya, nag-iingat talaga ako as much as possible. Talagang iwasan ko na lang yung ano. Tsaka number one na talagang killer is stress. Tingnan nyo si Doctor Ong, di ba? Doon din siya natira doon sa stress. So, i-avoid natin yung stress. Kahit na minsan gusto na natin, gusto ko nang sakalin si Amon. <laughs> Minsan gusto ko nang sakalin si Amon. Kumakanta-kanta na lang ako talaga.
So, iwas tayo sa ganun. Kain lang tayo ng ano. Minsan nga ako nga sabi ko, bakit kaya ako kain ng kain? Hindi naman ako tumataba. Hindi ako nag-gain ng ano. La, alam mo, three times, min, minsan every time nadadaan ako doon sa may, sa, sa may C R namin, nandun kasi yung scale na, scale ko, timbangan ko. Magtitimbang talaga ako. Sobrang naka, naano ako kasi every time magtitimbang ako, talagang ganun lang. Pero sabi ko, siguro ganun lang talaga. Kasi ever since naman nung bata pa ako, talagang ganun na talaga yung timbang ko, mababa lang. So how much more nung na, nagkasakit ako. Tapos puro mga five, mga fiber pa yung kinakain ko. Excuse me. Puro pa mga fiber ang kinakain ko, kaya ganun, ganun ang ano talaga. Kaya ah, wag tayong mag, wag tayong magsawa. Mga breast friends, wag tayong magsasawa. Laban lang tayo. Gawin nating habit yung pagkain natin ng mga healthy foods.
Hindi. Yung dito natin consider as a long bone.
Long bone. Mm-mm. Ah, si Amon kasi kahapon, nag, ano siya, yung homework niya is about sa mga skeleton.
Dito short bone.
Yun. So, kinikwento niya sa akin yung about sa mga bones natin. Yun. So, yung bones talaga natin dapat pinakaiingat-ingatan natin, no?
Yung dito natin yung spine is an, is an irregular bone.
Oh, spine, delikado yun pag na ano, irregular bone. Mm. What else, anak? Sige, share.
Yung skull natin ay is called the flat bone, and so as our shoulder blades yung dito.
Mm.
Kasi ibig sabihin yung kasi yung long bone nag, nagagalaw natin, yung short bone nagagalaw rin, yung irregular bone nabebend natin.
Oh, yung mga bones natin dito nagagalaw.
Yung irregular bone natin nabebend natin.
Oo. Mm-mm.
Pero yung ulo hindi natin nagagalaw.
Kaya sensitive yung sa face natin. From neck, wala kasing bone ang neck natin. 'Di ba? Walang bone siya. Kaya, meron?
Meron.
Akala ko wala.
Yung sa drawing meron.
Ah, meron sa drawing? Baka hindi siya ganun na ano.
Neck bone nga tawag.
Neck bone ng tawag. Ah, okay. Mm.
Dito naman shoulder blades.
Mm.
Flat bone siya kasi hindi natin siya nagagalaw.
Okay. Si Amon tapos na pala kumain ng ano. <laughs> Tapos na nagmukbang ng fruits. Yung ano niya. Kasi mabilis siya. Pagkagising talaga yun ang ginagawa niya. Ako nag ano pa eh. Daldal pa ako ng daldal. Kaya ganun. Tapos ano pa anak? Yung ano?
Fun, did you know that an infant has three hundred fifty bones?
Hmm?
Kasi hindi pa sila nagko-connect.
three hundred and?
fifty.
Tapos yung adult?
Adult naman, two hundred six bones.